Alam nyo ba, mga kaibigan, na ang ilang pagkain na madalas nating kainin at iinitin ulit ay maaaring nagiging lason na unti-unting sumisira sa ating katawan? Sino sa atin ang hindi nagiinit ng tira-tirang ulam para makatipid sa oras at pera? O dahil masarap pa rin naman, madalas itong ginagawa natin, lalo na kapag nagmamadali o ayaw sayangin ang pagkain. O pero ano kung sabihin ko sa inyo na ang simpleng gawaing ito, ang pag-init ng ilang partikular na pagkain, ay maaaring maglagay sa atin sa peligro ang masakit. Ito ay mga pagkain na akala natin ay nakakatipid at nakakatulong sa atin, pero sa katagalan ay maaaring magdulot ng malubhang sakit tulad ng kanser o kahit pa nga demensya na unti-unting kumukuha sa ating alaala at sa ating sarili. Hindi ba nakakatakot isipin na ang ating mga simpleng gawi sa kusina ay maaaring may ganitong matinding epekto? Ang sikreto ay nasa kung paano natin ito ininit at kung anong pagkain ito. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang karaniwang pagkain na, ayon sa babala ng mga doktor at eksperto, ay nagiging mapanganib kapag ininit muli. Malalaman natin kung bakit nangyayari ito at higit sa lahat, kung paano natin maiiwasan ang panganib na ito para manatili tayong malakas at malusog. Manatili hanggang sa huli dahil may ibabahagi ako na tiyak na magugulat kayo. Isang bagay na maaaring makatulong sa inyo na maprotektahan ang inyong kalusugan sa mas simpleng paraan kaysa sa inaakala ninyo. Kaya simulan na natin ang ating listahan at ang una sa mga pagkain na dapat nating pag-ingatan na marahil ay laging nasa ating hapagkainan ay walang iba kundi ang uh, kanin. Oo, ay, tama ang narinig nyo, ang simpleng kanin na halos bawat Filipino ay kinakain ng tatlong beses sa isang araw at madalas nating itira at iinitin kinabukasan ay maaaring maging sanhi ng problema. Isipin nyo, sino ba ang hindi nagiinit ng kanin para sa sinangag sa umaga o para kainin ulit sa tanghalian? Nakasanayan na natin ito at akala natin ay ligtas. Pero narito ang katotohanan ng kanin kapag naluto na ay nagtataglay ng tinatawag na Bacillus cereus spores. Ang mga spores na ito ay karaniwan lang, natural na matatagpuan sa bigas. Ang problema ay lumalabas kapag ang nilutong kanin ay naiwan sa room temperature o hindi mabilis na pinalamig pagkatapos maluto. Sa ganitong sitwasyon, ang mga spores na ito ay mabilis na dumarami at gumagawa ng mga toxins na hindi nawawala kahit paiinitin mo ulit ang kanin. Kaya, kahit patay na ang bakterya dahil sa init, nandun pa rin ang lason na nilikha nito. Hindi ba nakakagulat? Ang epekto nito sa ating katawan, lalo na sa ating edad, ay hindi dapat ipagwalang bahala dahil sa simula, maaaring magdulot ito ng pagtatae at pagsusuka na karaniwang tinatawag nating food poisoning. Marahil naranasan na ninyo ito.
At akala nyo ay simpleng masamang tiyan lang, pero ang paulit-ulit na pagkalason sa pagkain, kahit maliit na dosis lang, ay nagbibigay ng matinding stress sa ating digestive system na siyang sentro ng ating kalusugan. Kapag mahina ang ating digestive system, hindi tayo makakakuha ng sapat na nutrisyon mula sa pagkain at mas madali tayong kapitan ng sakit. Higit pa rito, ang pagkakaroon ng hindi malusog na bituka na tinatawag nating gut dysbiosis ay konektado sa iba't ibang chronic illnesses kasama na ang pamamaga sa katawan, at alam naman natin na ang chronic inflammation ay isang malaking salik sa pagbuo ng cancer at maging sa paghina ng cognitive function. Tulad ng memorya, kaya hindi direktang cancer o dementia ang dulot ng kanin, pero ang paulit-ulit na pagkapinsala ng ating bituka ay nagbubukas ng pinto sa mas malalaking problema sa kalusugan sa katagalan. Ang tanong ngayon, paano natin ito maiiwasan? Eh, hindi naman natin kailangan itapon ang lahat ng tira-tirang kanin. Hindi ba? Ang pinakamahalaga ay ang pagpapalamig ng kanin agad-agad pagkatapos itong maluto. Dapat itong ilagay sa refrigerator sa loob ng isang oras pagkatapos maluto. O sa loob ng dalawang oras kung medyo mainit pa ang panahon. Hatiin ito sa mas maliit na lalagyan para mas mabilis lumamig kapag iniinit ulit. Siguraduhin na umuusok ito sa init na nangangahulugang umabot sa sapat na temperatura para mapatay ang anumang natitirang bakterya kahit hindi ang toxins. Subalit, ang pinakamabuting gawin ay lutuin lang ang sapat na kanin na kakainin ninyo para hindi na kailangan pang mag-init ulit kung may sobra man. Gawin itong sinangag kaagad at siguraduhin na lutong-luto. Isipin nyo, ang simpleng pagbabagong ito sa ating gawi ay malaking tulong na sa pagprotekta sa ating bituka at sa ating pangkalahatang kalusugan. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang pagkain na madalas nating ininit muli at dapat nating pag-ingatan, ang manok. O anumang uri ng karne ng manok, sino ang hindi nakakakain ng adobo, fried chicken o nilagang manok na tira mula sa hapunan? Ang manok ay paborito nating ulam at madalas masarap pa rin kahit ininit ulit, pero gaya ng kanin, mayroon din itong sariling problema kapag hindi tama ang pag-handle. Ang manok, lalo na kung hindi naluto ng lubusan sa simula o kung hindi agad nalamig at naiwan sa room temperature, ay breeding ground ng bakterya tulad ng Salmonella at Escherichia coli. Ang mga bakterya na ito ay nakakamatay kung hindi mapuksa. Kapag ininit mo ulit ang manok, ang kailangan ay umabot ito sa isang napakataas na temperatura, mga seventy-five degrees Celsius, para masiguro na patay lahat ng bakterya. Ang problema, madalas nating ininit lang ito ng mabilisan o hindi pantay-pantay ang init, kaya may mga cold spots na nabubuhay pa rin ang bakterya.
Ang panganib nito sa ating kalusugan ay malinaw. Ang pagkakaroon ng salmonella o E. coli ay nagdudulot ng matinding food poisoning na may kasamang matinding pagtatae, pagsusuka, lagnat at pananakit ng tiyan sa ating edad, lalo na't humihina ang ating immune system. Ang ganitong klaseng sakit ay mas mapanganib, maaari itong maging sanhi ng dehydration, kidney problems at sa malalang kaso ay maaaring magdulot ng sepsis o matinding impeksyon sa dugo na nakakamatay. Isipin nyo, ang paulit-ulit na pagkapinsala ng ating katawan mula sa food poisoning ay nagiging sanhi ng chronic stress at inflammation. Ang mga ito ay nagpapataas ng panganib para sa maraming sakit, kabilang ang ilang uri ng kanser. Dahil sa patuloy na pagkasira ng mga selula sa ating katawan, may koneksyon din ang kalusugan ng bituka sa kalusugan ng utak. Kung patuloy na naaapektuhan ang ating bituka ng masamang bakterya at toxins, maaaring makaapekto ito sa ating cognitive function sa katagalan. Kaya ano ang solusyon? Ang pinakamainam ay kainin ang nilutong manok kaagad. Kung may matira man, agad itong ilagay sa refrigerator sa loob ng hindi hihigit sa dalawang oras. Dapat ito ay nasa airtight container para hindi mahawa ng ibang bakterya. Kapag iniinit ulit, siguraduhin na talagang umuusok sa init ang bawat piraso ng manok. Kung may microwave, haluin ito para maging pantay ang init. Kung oven o kawali, siguraduhin na lutong-luto sa loob, iwasan ang pag-iinit ng manok ng higit sa isang beses. Kung gusto niyo itong kainin ulit, mas mabuting gawin itong cold dish tulad ng chicken salad, basta't siguraduhin na nalamig at nailagay agad sa ref pagkatapos maluto. Hindi ba napakasimple? Pero napakahalaga sa pagiging maingat sa mga karaniwang pagkain na ito. Malaking tulong na ang nagawa natin para sa ating kalusugan. Ngayong napag-usapan na natin ang kanin at manok, na dalawang napakakaraniwang pagkain sa ating mga tahanan. Dumako naman tayo sa ikatlong pagkain na dapat nating bigyan ng malaking pansin, ang mga luntiang gulay. Alam ko, marami sa atin ang nagtataka. Bakit naman ang gulay, hindi ba't ito ang pinakamalusog? Tama kayo, ang gulay ay napakahalaga para sa ating kalusugan. Ngunit, may mga partikular na uri ng gulay, lalo na ang mga luntiang gulay tulad ng kangkong, pechay, spinach, at iba pa na madalas nating ilagay sa nilaga, sinigang o pinakbet na nagtataglay ng nitrates. Ang nitrates ay natural na sangkap sa gulay at sa normal na kondisyon ay hindi naman masama. Ang problema ay lumilitaw kapag ang nilutong luntiang gulay ay ininit muli, lalo na kung ito ay naiwan sa room temperature ng matagal o hindi tama ang pag-iinit. Sa ganitong proseso, ang mga nitrates ay maaaring mag-convert sa nitrites. At ang mas nakakatakot pa, ang mga nitrites na ito ay maaaring bumuo ng tinatawag na nitrosamines sa ating katawan, lalo na kapag ito ay nakipag-ugnayan sa protina sa loob ng ating tiyan. At ang mga nitrosamines, mga kaibigan, ay kilala bilang mga carcinogens o mga sangkap na maaaring magdulot ng cancer.
Hindi ba nakakabahala ang isang pagkaing itinuturing nating pinakamalusog ay maaaring maging sanhi ng cancer kung hindi tama ang pag-handle particular? Ang panganib ay mas mataas para sa gastric cancer o cancer sa tiyan at esophageal cancer o cancer sa lalamunan. Isipin nyo, ang paulit-ulit na pagkain ng mga gulay na may nabuong nitrosamines ay parang unti-unti nating nilalason ang ating sarili. Hindi ito nangyayari sa isang kainan lamang, kundi sa paulit-ulit na paggawa ng ganitong gawi sa loob ng mahabang panahon. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga na maging maingat sa pag-init muli ng mga luntiang gulay. Ang mga doktor at eksperto ay nagbabala tungkol dito. At nararapat lang na pakinggan natin ang kanilang payo, lalo na sa ating edad kung saan mas madali tayong kapitan ng sakit. Ano ang ating magagawa? Ang pinakamainam na paraan ay kainin ang nilutong luntiang gulay kaagad pagkatapos itong maluto. Huwag na itong iinitin muli kung hindi talaga kailangan, kung may sobra man. Subukan itong kainin ng malamig kung akma sa dish o kung talagang kailangan iinitin. Siguraduhin na mabilis at lubusan itong ininit. Iwasan na iwan ang luntiang gulay na luto na sa labas ng ref ng matagal. Mas mabuting magluto lang ng sapat na dami para sa isang kainan para hindi na kailangan pang magtira at mag-init ulit. Ang kaunting pagbabago sa ating pagpaplano ng pagkain ay malaking hakbang na sa pagprotekta sa ating sarili mula sa mapanganib na mga compound na ito. Sumunod naman, ang ikaapat na pagkain sa ating listahan ay ang patatas. O, ang patatas, na karaniwan nating nakikita sa ating nilaga sopas o bilang mashed potatoes, ay maaari ding maging mapanganib kapag ininit muli ng hindi tama ang patatas. Tulad ng kanin, ay nagtataglay ng spores ng Clostridium botulinum. Ito ay isang bakterya na gumagawa ng napakalakas at nakakamatay na lason na nagdudulot ng botulism. Isang malubhang neurological condition. Ang problema ay lumilitaw kapag ang lutong patatas ay hindi mabilis na pinalamig at naiwan sa room temperature, lalo na kung ito ay nababalutan ng foil o nasa isang airtight container. Sa ganitong sitwasyon, nagkakaroon ng anaerobic environment o kapaligiran na walang oxygen na siyang perpekto para sa pagdami ng C. botulinum at paggawa ng toxins nito. Ang nakakatakot dito ay ang lason na ito ay hindi nawawala kahit paiinitin mo ulit ang patatas sa mataas na temperatura. Kaya kahit gaano pa kainit ang pag-init mo sa patatas, naroon pa rin ang lason. Isipin nyo, ang botulism ay isang napakabihirang sakit, pero napakalubha. Maaari itong magdulot ng paralysis, hirap sa paghinga, at kung hindi maaagapan, ay nakakamatay kahit na bihira lang ito. Ang pag-alam sa panganib ay mahalaga. Ang layunin natin ay iwasan ang anumang posibilidad ng pagkalason na maaaring makaapekto sa ating kalusugan, lalo na sa ating mga seniors na mas sensitibo sa mga ganitong klase ng banta. Ang patuloy na pagkalantad sa toxins, kahit pa hindi kasing tindi ng botulism, ay nakakapinsala sa ating katawan sa katagalan at maaaring makapagpataas ng inflammation na konektado sa iba pang chronic diseases at posibleng maging sa paghina ng ating kaisipan. Kaya paano natin maiiwasan ito? Ang pinakamainam ay kainin ang lutong patatas kaagad kung may matira man. Siguraduhin na palamigin ito kaagad sa refrigerator. Sa loob ng hindi hihigit sa dalawang oras, mas mabuting ilagay ito sa mababaw na lalagyan at takpan ng maluwag o huwag nang takpan sa simula. Para mas mabilis itong lumamig kapag iniinit ulit, siguraduhin na lubusan itong uminit. Umuusok na talaga. Gayunpaman, ang pag-init ulit ay hindi garantiya na mawawala ang toxins kung nabuo na ang mga ito. Kaya mas mabuti pa rin na lutuin lang ang sapat na patatas na kakainin. Kung may matira man, kainin ito bilang cold dish tulad ng potato salad. Basta tama ang pagkakalamig at pagkaka-storage nito. Tandaan, ang simpleng pag-iingat na ito ay maaaring magligtas ng buhay. Ngayon, dumako na tayo sa ikalimang pagkain at ito ay ang kabute. Ang kabute ay isang masarap at masustansiyang pagkain na karaniwan din sa ating mga hapagkainan. Ginagamit ito sa ginisang ulam, sa sopas, o maging sa adobo. Ngunit, tulad ng ibang pagkain na napag-usapan natin, mayroon ding pag-iingat na dapat gawin kapag iniinit muli ang kabute. Ang kabute ay mayaman sa protina. At kapag ininit ulit, lalo na kung hindi tama ang pag-handle at pag-iinit, ang mga protina nito ay maaaring masira o mag-degrade. Ang pagkasira ng protina na ito ay maaaring maging sanhi ng hirap sa pagtunaw, na magdudulot ng pananakit ng tiyan, paglobo ng tiyan o maging pagtatae, hindi man kasing grabe ng botulism o kasing panganib ng cancer-causing compounds. Ang hindi komportableng pakiramdam sa tiyan at ang stress na idinudulot nito sa ating digestive system ay hindi dapat balewalain. Bukod pa rito, kung ang kabute ay hindi nalamig at naiimbak ng tama pagkatapos maluto, maaari rin itong maging pugad ng bakterya kapag ininit ulit ang kabute na may mga bakterya na. Mas lalo itong nagiging mapanganib. Ang paulit-ulit na digestive upset ay maaaring humantong sa chronic inflammation na, tulad ng nabanggit ko kanina, ay isang pangunahing salik sa pagbuo ng mas malalang sakit sa katagalan. Ang ating kalusugan ay isang komplikadong sistema at ang bawat bahagi nito, kabilang ang ating digestive system, ay konektado sa iba. Kaya ang anumang paulit-ulit na pagkapinsala sa isang bahagi ay maaaring magkaroon ng ripple effect sa buong katawan, kasama na ang ating kaisipan at memorya.
Kaya paano natin masisiguro na ligtas ang ating mga kabute? Ang pinakamainam ay kainin ang lutong kabuti kaagad kung may matira man. Palamigin ito kaagad sa refrigerator at ilagay sa airtight container. Kapag iniinit ulit, siguraduhin na lubusan itong uminit sa mataas na temperatura, mas mabuti pa. Kung may matira, subukan itong kainin ng malamig, halimbawa sa isang salad, basta't nasigurado na tama ang pagkakalamig at pagkakaimbak nito. Ang pag-iwas sa paulit-ulit na pag-init ng kabute ay isang simpleng hakbang na makakatulong sa pagprotekta sa inyong digestive health at pangkalahatang kagalingan. Hindi ba't ang kaunting kaalaman ay malaking tulong sa paggawa ng matalinong desisyon para sa ating kalusugan? Ngayon, mga kaibigan, napag-usapan na natin ang limang karaniwang pagkain na dapat nating pag-ingatan sa pag-iinit muli ang kanin, manok, luntiang gulay, patatas at kabute. Isipin nyo, ang mga pagkain na ito ay bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay at ang simpleng pag-alam sa kanilang potensyal na panganib ay malaking hakbang na sa pagprotekta sa ating sarili. Nalaman natin na ang kanin ay maaaring maging pugad ng Bacillus cereus toxins kung hindi mabilis na pinalamig, na nagdudulot ng food poisoning at pangmatagalang epekto sa ating bituka. Ang manok naman, kung hindi tama ang pag-imbak at pag-init, ay maaaring magkaroon ng nakakapanira na bakterya tulad ng salmonella na nagiging sanhi ng matinding food poisoning. Ang luntiang gulay na puno ng sustansya ay maaaring mag-convert ng nitrates sa cancer-causing nitrosamines kapag ininit muli. Ang patatas, na paborito nating side dish, ay may taglay na Clostridium botulinum spores na gumagawa ng nakakamatay na lason kung naiwan sa maling kondisyon. At ang kabute, na mayaman sa protina, ay maaaring magdulot ng digestive issues kapag nasira ang protina nito sa pag-iinit muli. Maaaring pakiramdam nyo ay ang dami nating dapat alalahanin, pero huwag kayong mag-alala. Ang mga ito ay hindi naman nangangahulugang kailangan nating takot na takot sa bawat pagkaing iluluto natin. Ang mahalaga ay ang maging may kaalaman at maging mas maingat sa ating mga gawi sa kusina. Ang bawat impormasyong ibinahagi ko sa inyo ay layuning bigyan kayo ng kapangyarihan na gumawa ng mas matalinong pagpili para sa inyong kalusugan. Tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa paggawa ng maliliit ngunit makabuluhang pagbabago na magbibigay ng malaking epekto sa inyong pangmatagalang kagalingan. Isipin nyo, ang ating katawan ay ating templo. Sa ating edad, mas kailangan nating alagaan ito ng husto ang bawat hakbang na ginagawa natin para sa ating kalusugan. Gaano man kaliit ay isang investment sa ating kinabukasan. Ang pagiging maingat sa kung paano natin iinitin ang ating mga pagkain ay isa lamang sa maraming paraan upang mapanatili tayong malakas, matalas ang isip, at puno ng sigla. Hindi ba't masarap isipin na sa paggawa ng simpleng pagbabago, nagbibigay tayo ng mas mahabang panahon para makasama ang ating pamilya, mga apo, at mas ma-enjoy ang bawat sandali ng buhay. Ang layunin natin ay hindi lang humaba ang buhay, kundi maging masaya at malusog ang bawat taon na idinagdag sa ating buhay. Gusto natin na ang ating mga alaala ay mananatiling malinaw, ang ating enerhiya ay nananatili, at ang ating katawan ay handang harapin ang anumang hamon ng buhay. Kaya, ang hamon ko sa inyo ngayon, mga kaibigan, ay subukan ninyong ilapat ang mga natutunan ninyo sa inyong pang-araw-araw na pagluluto, simulan sa isa o dalawang pagkain. At unti-unti ninyong isama ang iba, siguraduhin na mabilis na pinapalamig ang mga tira-tirang pagkain at iinitin ng lubusan kung kinakailangan. Mas mainam kung magluto lang ng sapat na dami upang maiwasan ang pag-iinit muli. O kung may matira, maging malikhain sa paggamit nito bilang cold dish. Ang bawat maliit na desisyon ay may malaking kontribusyon sa inyong pangkalahatang kalusugan. Gustong-gusto kong marinig ang inyong mga iniisip at karanasan tungkol dito. Meron ba kayong mga kwento o tips na nais ninyong eh, ibahagi? Nai-enjoy ba kayo sa ganitong klase ng impormasyon? Mangyaring i-share ang inyong mga kaisipan sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga komento ay napakahalaga sa akin at nakakatulong ito na magkaroon tayo ng mas malaking komunidad ng mga taong nagmamalasakit sa kanilang kalusugan. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang videong ito, isang malaking tulong sa akin kung maaari ninyo itong i-like. Ang pag-like nyo ay nagsasabi sa akin na gusto ninyo ang ganitong uri ng content at hinihikayat nyo akong gumawa pa ng mas maraming kapaki-pakinabang na video para sa inyo. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe ngayon. Pindutin lang ang subscribe button at ang bell icon para lagi kayong updated sa mga bago kong video na tiyak na makakatulong sa inyong kalusugan at kagalingan. Mayroon pa akong maraming mahahalagang impormasyon na ibabahagi na makakatulong sa inyo na mamuhay ng masaya at malusog sa inyong gintong edad. Alalahanin, ang kalusugan ay kayamanan, huwag nating pabayaan ang ating sarili sa bawat kaalaman na ating nakukuha at sa bawat tamang gawin na ating sinasagawa. Mas nagiging malakas tayo, patuloy nating ipaglaban ang ating kalusugan, manatili tayong positibo at patuloy tayong matuto. At tandaan, ang bawat araw ay isang pagkakataon para gumawa ng matalinong pagpili para sa ating sarili. Live your best life at every age. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.